Nagbigay ng longganisa at tinapa yung kapitbahay ko kahapon. Pinadalhan daw kasi siya ng kanyang anak dahil may kaibigan siyang umuwi. Nagbigay siya sa akin ng isang supot, bale sampu ang laman. Tamang-tama, nandito sa bahay yung dalawa kong alaga, kaya naman ito ang aking niluto para sa aming tanghalian. Bago ko sinalang yung ating longganisa, tinanggal ko yung nakabalot dito, tapos niluto ko lang ito hanggang sa maging medyo crispy. Pagkatapos ay inilagay ko na yung ating hiniwang bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Pagkatapos ay naglagay din ako ng carrot. Siyempre, hindi kumpleto ang ating fried rice kung walang itlog, kaya naman naglagay ako ng dalawa nito. Bale, bagong luto na kanin ang gamit ko dito. Para naman sa ating pampalasa, naglagay ako ng bagoong alamang. Bet na bet kasi ng mga alaga ko kapag nagluluto ako ng fried rice na nilalagyan ko ng bagoong alamang. Naglagay din ako ng all-in-one seasoning or magic sarap. First time ko maglagay ng kangkong sa fried rice. Akala ko nga hindi magugustuhan ng mga alaga ko. Pero akala ko lang pala yon dahil muntik na akong maubusan dahil sobra nilang nagustuhan ang pagkakaluto ko. Kaya naman, itry nyo din itong lutuin. Baka magustuhan din ng mga bagets nyo. O siya, kita-kits ulit tayo next time. Maraming salamat sa panonood. Bye!